Bigay todo sa pagsayaw at pagkanta ang ina ni Manny Pacquiao na si Mommy D sa engrandeng pagdiriwang ng kanyang ika-animnapu't tatlong kaarawan. Si Pacman naman, kahit nagsasanay sa Amerika, ay hindi nakalimot na bumati sa kaarawan ng kanyang ina. May news to go si Claire Delfin.
Bumirit sa kantahan at umindak sa sayawan. Talaga namang bida sa kanyang sixty-third birthday celebration si Mommy Dionisia o Mommy D, ang ina ng pambansang kamaong si Manny Pacquiao. At dahil star of the night, nakailang costume change si Mommy D. Bukod sa red cocktail dress, iniram pa rin niya ang tila pang debutanteng princess cut gown. Ang obrang ito ng local designer si Jerome Marcos, inspired daw ng ating watawat.
Para ina ng bansa. Pangbansang ina, oh.
Katerno pa ng kanyang gown ang nail polish niya.
Ako ang pumili ito.
Ah, talaga?
Nagpa-design ako sa ano, sa parlor.
Talagang sinadya mong mag, magking kakulay ng ano.
O, sinadya ko to nga, eh, eh, match sa ano, match sa damit ko.
Ang dekorasyon naman sa gym, rainbow at Flores de Mayo ang concept.
Parang it represents a rainbow. Parang yun ang pinaka doon doon binabasihan yung parang brief storyline na yung buhay ni Mommy D parang rainbow na after the rain, merong hope, merong inspiration.
Bago mag-party, may pamisa muna bilang pasalamat sa mga biyaya na hiling daw ni Mommy D na patuloy na matanggap.
Ang maayos nga pamilya at walang ano, maganda, maganda walang walang problema. Kanang walang problema sa pamilya ko at sa akin, lalo na sa akin.
Hindi man nakadalo si Pacman na nagsasanay sa Amerika, gayon din ang asawang si Jinky na kasama nito, di sila siyempre nakalimot na bumati kay Mommy D.
Sa lahat, uh, Mommy, happy, happy birthday. Um, basta mas, ma- ang wish ko lang sa'yo is uh, good health always, always pray to God, and we will always be here for you no matter what. We love you very much.
Mami D, um, happy birthday. Uh, dito lang kami sa likod mo, laging nagmamahal sa'yo at uh, pinag-pray kita palagi. Maraming maraming salamat sa, sa pagmamahal na, na pinakita mo sa amin at uh, sa pagpalaki mo sa amin na, na mabuting anak.
Claire Delfin, G M A News.